Magandang oras ulit sa inyo. Gusto ko naman subukan sa ganitong view. Pero diretso na agad. Diretso na agad sa life hack na natutunan ko din noong nakaraan sa marunong. So, itong isi-share ko tungkol to sa kung paano i-im- i-improve yung pakikipag-socialize o yung pakikisalamuha kung kung socially awkward kayo o yun, kung hindi kayo sanay makisalamuha o makipag-usap sa ibang tao, na tingin ko para to sa inyo. Eh, sa, sa totoo lang para sa atin to lahat. Yung mas, maski ako, kailangan ko din ano pa. Kailangan ko pang i-improve din yun para sa akin. Ah, eto, sabi, sabi nung napakinggan ko, ah, para daw, para daw ma-improve yung pakikisalamuha. Yung pakikisalamuha daw kasi o yung pakikipag-socialize, sa pagkakaintindi ko dun sa sinabi niya, yung pakikisalamuha ay parang ano din, parang mga muscle din na kailangan ano, parang muscle din na kailangan i-exercise para lumakas. So, para ma-improve yung pakikipag-socialize, kailangan nating sanayin na makisalamuha o makipag-usap. Parang muscle na kailangan i-exercise lagi o i-exercise. Parang muscle na kailangan i-exercise regularly para lumakas. Ganun. Kailangan siyang, kailangan din nating sanayin yung pakikisalamuha o yung pakikipag-usap. Kailangan nating, kailangan nating practicein para mag-improve. Yun nga, parang, yun nga, parang, ano na din, parang yung pag-gym nga, parang muscle na kailangan, ano, parang muscle na kailangan i-exercise para lumakas. Yung pakikisalamuha, kailangan din natin practicein, kailangan din sanayin, kailangan din ng pagsasanay.